Mababasa sa 9 na pahinang resolusyon na inilabas nga ng Political Finance and Affairs Department ng Commission on Elections ang pagrekomenda nito na tapusin na ang investigasyong isinasagawa sa pagitan nina Senator Chiz Escudero at maging itong si Lawrence Lubiano na presidente nga ng Centerways Construction and Development Incorporated. Ito'y kasunod nga ng napabalitang pagtanggap noong 2022 ni Escudero ng 30 million pesos na campaign donation mula kay Lubiano. Sa naging press interview kay Commissioner Ray Bulay ngayong hapon, ipinaliwanag niya nga na bagamat nakatanggap ng campaign donation si Escudero kay Lubiano, iba naman daw mismo si Lubiano sa mismong kumpanyang Centerways. Kaya naman gano'n na lang ang kanilang naging desisyon. Ang desisyong ito ay winelcome naman ni Escudero dahil noong 1998 pa lang daw, habang pasimula pa lang siya sa pagtakbo sa pampublikong opisina, ay tinrabaho na niya ang pagsunod sa mga elections law dahil alam daw niya na ito ang pundasyon ng tiwala ng publiko. Batid naman ng senador na ipinapakita lang na naging desisyon ng COMELEC ang matagal na niyang pinaniniwalaan at maging isinasagawa na transparency, honesty at maging pagsunod sa rules at maging paglabas ng katotohanan, lalo na nga kung makatarungan ang proseso. Matapos ang naging ruling, sinabi nga ng senador na tila mas naging maigting pa raw ang kanyang tiwala sa institusyon at mas tumatag ang kanyang kagustuhan na magserbisyo ng may integridad at maging pananagutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.